Meron silang service.
Oo.
Larga ng 6:30. Paparito. Tapos sa hapon may 4:30.
Sira rin kagad ang mga sasakyan mo dito, yung daanan.
Ah, nag-video na.
Ah, nagasimula na.
Ano ba ba?
Andin. Kami po ay kasikad-sikad. Eh, eh.
Wala na pa ang ulam.
Ah, ulam man laang.
Yan ito.
Ano yan sa ate ay?
Ah, tamad na ito yun.
Eh, inate ata kita? Baka di na naabot sila ano ay?
Hindi na naabot sila. Ah! Nangyari?
<laughs>
Ano?
Wala daw siya nakuha.
Nasa ilalim ng tubig yun.
<laughs> Wala ka tanga ulam niya pag wala ka nakuha, ate.
Nasa tubig.
Wala ka tanga ulam pag wala ka nakuha.
Ah, pwede ito isang eh, parang kita kakahuli niyan.
<laughs>
Wala naman.
Ah?
Asa na si ano?
Laro na ay.
Saan?
Ayun, lalangoy.
Ah.
Ah.
Mamaya, gaantay kita ng bus.
Andun pa sila pagdating niya?
Ah, ano, naka, sino?
Naay na po ay oh.
Ha? Sila ya?
Oo.
Oo, dalawang,
Na.
Tumawa si mama din?
Opo.
oo, dalawang bar sila magkasama sa bangka.
Ah, sabi ko na nga eh. Sabi ko si Wawa yun eh. Picture na tayo.
Picture picture na tayo.
Hindi pala ang hindi eh. Diba?
Tara na, hindi kuha na.
Eh, wala naman. Picture muna, ining.
<laughs> Bago ang lahat.
Pwede, halika na. Wala nang pang-ulam.
Ay, naku, hayaan na yan.
Unay na, lalakad, umang.
Kaso walang laman yun. Ang ganda oh.
Pero ang dami na. Ang daming nasibol.
Oh. Ay, bato pala. Kala ko'y makakaano na. Ay, umang ang laman.
Man di nakaano sa kwan, sa buhangin.
Sa damo. Oo. Parang kamukha rin ng buhangin yun.
Ay, ilalim man siya ng buhangin.
Oo. Dapat ay mapuno natin itong timba ah. Ay, balatan. May balatan akong nakuha.
Mga umang ang laman.
Dini kita ah, sa banda dini.
Dami rin mga umang ang laman.
Ha?
Ang dami rin mga umang ang laman.
Baka dini sa banda dini.
Picture kami, nakahuli ng ano?
Nani?
<laughs>
Wala pong pangulam. Si ate.
Manguhuli po kami ng sikad-sikad.
Ng sikad-sikad.
Tamaya ulam mamaya.
Susong dalaga, umang naman ang lamang.
Oh.
Huh? Mga umang ang laman.
May makukuha kita niyan.
Nasaan yung kasama mo?
Naari madinay.
Ano saan?
Naari sa may bato.
Ano?
Tapos maglalakad kita papunta doon ah.
Saan?
Doon.
Dito na kita sa kalsa, sa tubig badaan.
Oo, hindi na doon.
Lakban pa na tubig. Hindi. Ah, lakban tubig.
May starfish. Oh, sino gusto ng starfish? Starfish.
Ano din?
Ah. Starfish.
Ilan na pala yun?
Ha?
Ilan na pala yun?
Starfish ulit. Oh.
Yung dalawa ni Marcelo magkasama.
Dalawa? Tama lang pala kinawayan ko lang ano. Ilan pala yun?
Ano na yung lambat? Latag.
May nakuha na akong isa.
Oh?
<laughs>
Hindi nalugi.
Hindi na ako lugi, nakakuha lang isa.
Kita ba? Kita din?
Paglalampas kami.
Baka may sisi.
Diyan, marami.
Dini ay sa mga ano.
Kaya na ng mata?
Masakit.
Makinis pa?
Kaya nga ni, may isa na ako nakuha. Ah, isa pa. Oh, starfish ulit.
Akin ay?
Ah, dami na ah. Ito ay, ito madin ay nakain din ay.
Ano yan?
Ito ay?
Sihi.
Oo.
Yeah.
Ito man din yung sa ano ayo. Sa Korean, oh. Ano nga ang tawag dito? Yung sa Korean na inatang nakain?
Dati higa ako dun sa lamok sa ano yung balkon. Oo, kanaro kita.
Oo.
Ayun, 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 ayun. Oh, mga laman. Ayun na. Ay, hindi yan. Hindi yan.
Ito ay, oh, ano nga nito? Ah, ano nga ni Ari?
Ano yan? Oo.
Inakain din man ito, oh.
Anong tawag dyan ay?
Yung sa Korean man din nakikita ko yan, nakain sa Korean.
Magta-try ako doon ay kaya tingin ako ng balakwit.
Ah, dala mo, Ari.
Dami na?
Oo.
Dami nakuha niya?
Oo.
Mabilis pala.
Kaya nga ni. Ito yung madin nakita na sa ano ayo, sa mga Korean-Korean, oh, legit.
Saka yung ano ay, merong malalaki niya tiya.
May laman ba yan?
Oo, yung malalaki.
Yung inaihaw nila.
Mandin.
Ano yung laman na? Ano?
Ari ayo.
Ay, sikad-sikad yung sihi, oo, sihi.
Hindi, sihi ata ito. Yung na ano ng ano.
Sihi yan, sihi.
Nakain di man din yan.
Oh, may nakain.
Ay, alagay ko na rin sa timba. Baka magtampo pa.
Oo.
<laughs>
Ito nga, umang naman ang laman. Bakit ba? Sarap sir, pagtiyaga yan. Kakaloy ni Edwin pag wala.
Ah, sabi ko, wala mo lang dala-dala kahit ano dyan.
Masama-sama rin kasi.
Ay, di pa kinakain din to, Jeff.
Ha? Oo nga, sihi nga.
Oo, nakain. Lagyan mo sa timba mo.
Guys, sayang.
Sihi ang tawag dyan.
Oo, para, oh, may laman na.
Oo, hindi na zero. <laughs> Oo.
Hindi pag mga sipal.
Sisi man din yan, eh wala naman kitang pandungkal.
Sarap sana kumain.
Oo.
Ay, meron ko, may sihi.
So, ano ko minsan, dito kami nagasuso, dito na kami.
Ay, dami palang sihi, oh.
Dito na kami.
Kaya nga ni.
Sihi na lang ako kain ko. Hindi pa ako gagapang
Nandito man sa mga bato.
Ano nga niyo?
Kunin mo na lang.
Mm.
Kaya lang maliliit pa.
Oo, yung malalaki sana.
Kung malalaki ang sarap din siya. Aray, may siya mga kumpare ni.
Ah! Ikaw na talaga. Kung may dala kitang itak.
Hindi ko na
Ito ay yung inakain sa Korea. Ito madinanay.
Hindi ka asiman lang ng kuwan ng Oo, parang kinakain.
Ito ay. Oo.
Asiman lang ng kalamansi.
May mga sisi, oh, sayang.
Wala kitang pantiklap.
Kaya nga ni. Sarap na rin. Oh.
Yan na lang, mamaya na.
Ha? Kaya nga ni. Ang dami din eh, ayo. Yung mga ano, anong tawag dito? Yung matitigas. Tuway, ang tigas. Ang hirap tanggalin ng iba. Sana'y marami silang huli. <laughs> Ay, oh, ay, walang laman.
Dalawa lang. Dalawang bag, yung bag na dala nila. Hindi kami sinama kung malalaki ang alon.
Oh, ay, umang ang laman.
Kami nasama kami ano
Oh, ito ay, oh. Ano, aray? Ah, ano yun? Hindi ko alam kung ano yan. Balik natin. Ah. Baka makakuha ng katang si Ate Cyril doon. <laughs> Katang palain na ano niya.
Gusto niya katang.
Target niya pala
Sa mga ganyan ba din nagnulong katang? <laughs>
Oo nga, no? Nasa ilog. <laughs> Parang nasa ilog din.
Silip na din ako silip.
Ay, ni magkakatang yung ama niya ni magbibigoy.
Adi maalam yan si Shirley?
Kaya mga bigoy ang kwan yan, ang tawag sa kanila, mga pansan. Ang ama niya ni magnunong panahon kan malilipat.
Ay, kita ka siya naman.
Magabigoy yan.
Mm.
Kanting.
Ano, ari ay, nalakad na ari. Ah. Ah.
Baka mas babanda ini.
Ah. Ah. <laughs> Ayun. Oh, ano ari? Tuwayo. Alay ko na rin makapagkain na rin yun. <laughs>
Basta sa dagat pagkain yan.
Isang subo rin yan.
Ay, naman, malaki-laki oh.
Sana may makuha yung mga boys.
Oo.
Ay, mapadulas dyan.
Oo, mangga.
Lapit-lapit pa ng konti. Baka lagyan ko yung mga,
Nakadulan siya.
ano pa eh, mahirap pang makita ang kwan. Sikat-sikat. Maganda yung kati talaga.
Kasi,
Makati pa ito.
Sige, walang init eh.
Mm.
Hindi mainit.
Ito man din ang inakain din ay.
Hindi uma.
Ito ay, yung ganito ay.
Ay, oh.
uy, ang daming sisi, Lord.
Sisi ito eh.
Oo, sisingan niyan.
Yung masisingani, wala kitang
Wala kitang pang ano, sana yung itak.
pangpukpok. Oo, matulis.
Pukpok pala tato.
O pwedeng bato. Ay kaso,
Mababa. Kung magandang abuklatin mo lang siya.
at doon ka linagaon ay.
Abuklatin lang at tanggalin mo na kahon.
Oo, maganda sana kung
Hindi kita ready.
Hindi kayo mag-uwi. Shirley, nakailang bigay ka na.
Nakailang bigoy ka na daw. Nakailang bigoy ka na daw.
Hirap hanapin naman ng kwan, wala pa.
Marami kayong huli ning. Konti pala.
Ang mga bata rito ay pati bata ay kuwan.
Oh, maalam talaga.
Ang gabi, tinikman ko, sarap.
Oo, masarap yan.
Nakuha mo?
Tira ng bulot. Legit, sana may ano tayo, kutsilyo.
Ang daming sisingan na yan. Yung sisiyan ay, oh.
Ito, Jet.
Ha?
Masarap.
Matamis-tamis pa yan. Ay, wala ko tang dalang pangkuwan ko, ala-ala pa ganap.
Oo. Ay, hirap naman ng pampukpok dito. Ay, wala namang bato dito talaga.
Tanong yung bata, wala ka kita. Sa'yo yun, sabi ko ba?
Ito ay, ang dami, oh. Pwede buhat natin yung bato dahil sa bayan. <laughs> Asa yung tricycle?
Hindi na kita kakatalungan.
Ay, lato, oh. Lato ma din ito. Oh, lato ito. Kaso maliit pa, oh.
Ah, laki ha?
Wala nang maayos na bato.
Ay, sayang. Pagbalik natin, Jet, dito na tayo kutsilyo, Jet, oh, sayang.
Oo, makuha kita ng dadala kita ng kwan.
Tapos may dala tayong bahaw.
Tapos may kanin.
Kanin.
Kalamansi!
Mm.
Dala tayo kanin, tapos yung bahaw na may kalamansi.
Ito yung
Ay, sarap.
Kalamansi, oo. Aray ko.
Lasang lasa, Jet. Sarap.
Dapat ay may matulis kitang pang ano.
Lasang lasa, tapos nagtae na naman ako.
<coughs>
Pandukal.
Yung si Waway, enjoy. Enjoy si Antonio.
Laro, laki din nila kung sisi, oh.
Siya yun, eh, nagganon siya ng ganon.
Nasaan ko ah?
Gatabog siya ng ano.
Oo, naku, wala nga ng pandukal kita. Unting niyo, may laman na rin.
Nasaan?
Pag dinukal ba?
Ay, oo, malaki.
Nasa na, Sile, marami na!
Ah, malaki yan, oo.
May ang laki rin. Hindi pandukal kita, laki laman eh. Sayang, wala mo lang hindi mo lang kita nakaisip magdala ng.
Mm, sayang. Kaya nga ni ito ay, oh, ang laki nito.
Ang laki niyan, oh.
Ay, nanganganga pa. Ang laki niya.
Ano yun?
Sisi.
Oh!
Parang talaba ng kasing laki niya.
Ang laki. Oh, laki na siya.
Wala.
O kung may pangganong kita ay
Ito pa naman yung talaba kag sisi. Pag umuwi ako sa Bacolod, talaga order ako agad sisi kay talaba.
Hindi mo tinanong yung bata, baka may dalang pa yung bata.
Sa Cavite, ang dami nagatinda ah.
Yan ay,
Ay, oo nga.
Ito, oh, abdo mo
Ayan na siya.
oo, ako ni wala nung matilo sa kulang.
din niya ay. Itak.
Sarap.
Walang dalay na si ano mo.
Wala.
Malalim at inakompa niya.
Ay, awan.
Sabi na sila, nandun na pala sila sa gitna.
Matangkad yun ay.
Sila pala yun.
Nasa may bato, oh. Ay, baka mababaw na din eh. Panay na ka din eh.
Mababaw na.
Sa maso, magdadala ka tang itak.
Kutsilyo?
Oo, kutsilyo.
Kahit kutsilyo lang.
Yung matulis yung ano, dulo.
Oo. Ang dami naman nagpapakita, puro ano naman ang laman.
Wala kayo naman. Parang,
Pang ano, pang buklap.
para ano yun, parang,
Ay,
parang, sir?
Ano ay sila ayo?
Nani, sila yun?
naman sila man yun. Hindi ko makikita sa inyo.
Ga!
Andito kami, kamo.